Itulak lalo na kapag luma na yung ating. So, itutulak natin itong dalawang piston gamit lang itong dalawang kombinasyon na nineteen at saka seventeen.
Okay, what's up mga kabutiting? Nandito na naman tayo. Uh, magpapalit lang tayo ng brake pad, pero ituturo ko sa inyo kung paano natin itutulak yung piston ng ating brake pad kapag wala tayong C-clamp. Yan, kung wala tayong C-clamp, uh, kapag medyo luma na yung ating caliper, medyo matigas na yan itulak.
Piston ng ating lalo na kapag
Hindi na kayang itulak ng screw lang. So nangangailangan yan ng technique at ituturo ko sa inyo kung paano natin gagawin.
wala kayong ganito. So, itutulak natin itong dalawang piston gamit lang itong dalawang kombinasyon na nineteen at saka seventeen. Ganito lang yan mga kabutingting. Lagyan nyo yan dito. Tapos, itong isa dyan. Tamaan nyo lang yung dalawang piston. Ganun.
Ayan mga kabutingting, uh, yan yung ginawa natin. Ginamitan natin ng dalawang kombinasyon, pero makikita natin dito na sobra na talagang tigas.
Ito siya mga kabutingting.
Kasing tigas ng mukha ng gumagawa. Yan.
Yan. Kabila.
Ayan, sobrang tigas talaga. Ang kunat na ng uh, caliper na ito, kasing kunat na ng may-ari. Yan, so ang ginawa natin, uh, lipat-lipat lang natin yung kombinasyon, kaliwat kanan, uh, dahan-dahan natin pinalulubog yung kanyang dalawang piston. Pumasok naman tayo sa gitna, ayaw pa rin. So ang ginawa natin, balik na naman tayo sa dati, lipat sa kabila, unti-unti nating itataob yung isang piston. So nakikita na natin gumagalaw lang yung kabilang piston. So dito, itataob na naman natin yung isang piston. Tapos kailangan ng taga ng tiyaga, pasensya, para hindi tayo magmumukhang tanga. Ayan, sa wakas, natapos din. Tumaob na ang dalawang piston.
Pero bago nyo simulan yung ginagawa natin, kailangan nyo na munang luwagan itong bolt ng ating uh, brake master kasi yung pressure kailangan may labas niya. Pressure galing dito patungo dito, kailangan malabas yung sobrang fluid. Yan lang po. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.